Ang question ngayong araw ay, ano ang mga katangian ng wika? Ang wika ay nagsisilbing kasangkapan upang makapagpahayag ng ating mga nararamdaman at ng nasa isip. Ito rin ang nagiging instrumento upang matupad ang anumang ninanais o pangangailangan natin. Sa pang-araw-araw na ginagawa ng tao kagaya ng kumain, pumunta sa paaralan o trabaho, sumakay sa jeep o bus, at iba pa, ay hindi maiiwasan ang paggamit ng wika. Sa pag-iisip o pakikipag-usap natin, hindi maaring hindi natin gamitin ang wika. Nagiging tiyak at malinaw ang lahat dahil may wikang sumisimbolo sa mga bagay na ating naiisip. Ang mga sumusunod ay ang mga katangian ng wika. Ang wika ay malikhain. Anumang wika sa mundo ay may kakayahang makalikha ng tunog, salita, at pangungusap. Sa paggamit ng wika, nakabubuo ng pahayag at nauunawaan ang anumang naririnig o nababasang pahayag na nalikha sa pamamagitan ng wika. Ang wika ay nagiging malikhain sapagkat ang mga taong gumagamit nito ay nakalilikha ng mga bagong salita upang magamit nila sa pakikipagkomunikasyon sa kapwa. Patunay pa na malikhain ang wika dahil ginagamit ito sa paglikha ng mga natatanging akda, tula, awitin, kwento, at iba pa. Ang mga akdang nabanggit ay nagpapasalin-salin sa iba't ibang henerasyon dahil ang naging instrumento ay wika. Ang wika ay may gramatika. Lahat ng wika sa mundo ay may gramatika na sinusunod upang malinaw ang pangungusap na kanilang binibigkas. Ang gramatika ay tumutukoy sa mga padron at mga tuntunin sa pagbuo ng isang pangungusap.
Lahat ng wika ay pantay-pantay. Nangangahulugan ito na walang mababa o mataas na wika at walang wika ang nagpapahiwatig ng mas mataas na yaman, galing o talino. Kung natutugunan ng wika ang pakikipagkomunikasyon ng mamamayan sa isang bansa, maituturing na may kabuluhan ito. Magkakaiba ang wika sa iba't ibang panig ng mundo, ngunit lahat ng ito ay pantay-pantay. Ang wika ay dinamiko. Kasabay ng pagbabago ng panahon, nagbabago din ang wika. May mga bahagi ang wika na hindi na ginagamit, ngunit ito'y napapalitan ng bago. Ito ay dahil nagbabago ang mga pangangailangan at ginagamit ng mga tao at nakabubuo ng mga bagong termino na tutukoy sa mga ito. Mayroon ding bagong mga salitang nabubuo dala na rin ng mga bagong imbensyon ng mga tao tulad ng pakikipagkomunikasyon sa pamamagitan ng social media na ginagawa gamit ang internet. Ang wika ay nakabatay sa kultura. Ang wika at kultura ay hindi mapaghihiwalay. Lagi itong magkakabit. Kung mapapansin, may mga salitang walang katumbas sa ibang wika sapagkat ito ay hindi nabibilang sa kanilang kultura. Halimbawa, ang salitang usog. Ito ay tumutukoy sa kalagayang sumasakit ang tiyan na pinaniniwalaang dala ng isang taong bumati sa kapwa, lalo na sa isang sanggol. Ang salitang ito ay walang katumbas sa wikang Ingles. Ang wika ay may antas. Tumutukoy ito sa mga wikang formal at impormal. Ipinakikita ang paggamit ng antas ng wika ayon sa lugar, sitwasyon o kausap. Formal ang ginagamit kapag ang kausap ay mas nakatatanda sa taong nagsasalita. Sa paaralan, mga formal na pagtitipon katulad ng seremonya ng pagtatapos, kasal, at iba pa.
Samantala, nagagamit naman ang impormal na antas ng wika kung ang kausap ng taong nagsasalita ay kanyang kasing edad, kaibigan sa kalye, palengke, at sa karaniwang pagtitipon katulad ng pagdiriwang ng kaarawan.